Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito, YouTube channel na Tanayan. For today's videos natin guys. So guys, ah uh, magsisimula man po ako para sa module guys. Ayan, ayan guys, so. Ayan guys. Ayan yung module ko guys. Ah, uh, ano guys, uh, pagkatapos kasi sa work ko, yun naman, yung module ko naman ang aking anuhin. Ayan, kasi nag-aaral ako pag gabi. Ayan.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ayan guys. Ayan. Yan ang mga ano ko guys, mga pang ano ko guys, kasi ano, siyempre na nag-aaral naman para na may matutunan guys.
Sana all.
Ayan guys. Uh, edad ko na thirty years old guys, na siyempre gusto rin makatapos sa pag-aaral, kaya ito nag-ano ako ng para sa ayan, sa F C D guys.
Ang angas mo ah.
Ayan. Ayan guys, uh, nagpatuloy din ako. Uh, actually ngayon guys, uh, ano, uh, grade twelve na ako ngayon.
Paano masabi?
Ayan, nagsisimula na din ulit. Kaya ano, uh, ano kami ngayon? Modular lang po, pero marami rin naman pong natutunan kahit na ano lang, modular ka rin po.
Tama kayo, tama kayo.
Siyempre, may libro ka rin po na babasahin.
Ako na mali.
Ito, kaya ito guys, ito yung aking ginagawa pagka gabi na. Ayan, na inaasikaso ko ang aking mga module. Ayan, para hindi ako maiwan.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Kung mga halimbawa man na nagpe face to face guys. Ayan. Ayan guys, sana nagustuhan nyo guys ang aking for today's videos guys na nag-aaral ng modules guys. Ayan. And thank you and God bless you all guys.